Hi everyone! Kumusta mong lahat guys? Good afternoon, no? Maayong hapon diri sa Negros Oriental. Ang oras diri hapon naman naa sa alas dos. So igo ra gyud ming gapaabot ga, gipaabot guys, no? Tingnan nyo, kusog kayong ulan. Kusog nitulak-tulak na gani ni siya guys kay naa kuno'y bagyo or low pressure kuno diri dapit sa Bo Negros Oriental guro ni or saan banda, basta nag-ulan-ulan siya. So straight talaga ni siya nga pag-ulan-ulan guys. Nya karon kay bugnaw man kaayo diri nya atong alaga nga mga manok. Ang nagpalit ko og pagkaon nila ron kay kulang ra gyud kay nila ang duha ka sako nga akong gipalit atong pagpalit namo sa piso sa pag-abot nila. So karon nag-additional ko usa ka sako guys, tapos kuan ni nipalit na po kog nipalit na lang po kog trapal kay among trapal gikulang man na ay side nga wala siya mabuo. So karon nipalit ko guys kay dili jud pwede nga dili ko magtrapal kay tan-awa ninyo oh, abot ni siya gabi eh, wala jud ni hunong-hunong guys ang pag-ulan no. Tingnan nyo. So mao na, so nagpalit ko og ako, ako, ako ang gipalit nga pagkaon nila, kuan na ni siya, starter na ni siya sa stage nga starter dahil twelve days naman ni sila ron, pero girambol na ko ang katong kuan atong Negra one thousand og starter na ni siya. Wa na ko nipalit atong Integra two thousand kay mas maayo man kuno ning pagkauna. So mao ni akong gipili guys, pakita ko sa inyo. So nipalit ko usa ka sako lang, akong i-try kung okay ba ni siya. Tingnan niyo. Unifeeds. Unifeeds ni siya nga kuan, uh, sa na broiler, man ni pang broiler man gyud ni siya nakalagay diri sa ilalom. Ah, diri oh. Broiler starter scramble. So mao na siya. So mao na na siya ilang pagkaon ron. Mao na na akong gipakaon nila ron guys kay dagko-dagko naman gyud sila. Ayan, para pag-upgrade na mig pagkaon nila. So ganitong panahon na, syempre kailangan talaga mag-ingat guys, lalo na ganito ang mga piso ang alaga natin, forty-five days, sobrang sensitive nila. Samot na ginani ang panahon, inani ulan-ulan oh. Yan, so uh, ampo lang gyud ta. Nga gihan pos Ginoo atong mga paningkamot. Yan, so God bless na tong tanan. Thank you sa mga nag-follow sa akin guys. Na may mga pangutana, i-comment ra ninyo diha. O katong mga ga-follow sa akin, no, kabahin diri sa probinsya atong mga video, pag-alaga og mga baboy, mga hayop ug uban pang mga panginabuhiha, panginabuhian diri sa probinsya. Ayan.
Daghang salamat sa inyong pagpanood. Ayan, kung wala pa mo ga-follow, ayaw mo kalimot og follow sa akong Facebook page para uh, ma-update mo sa atong mga for, mga piso nga forty-five <laughs> days kung naa ba tay kita ani or unsalan. So mo na guys, ma-update mo kay akong i-video kung unsay mga kalambuan o ako sab mong i-share sa mga akong na-experience kay basin ganahan po mo mag-alaga og mga piso nga forty-five days. Ayan, so God bless sa ating tanan o ayaw mo kalimot og follow kung wala pa mo ka-follow nako guys. <laughs> Ayan. Mag-ingat ta permi og maayong adlaw. Ayan, magamping mo kay gaulan magyapon o gaulan ang panahon. Ayan. God bless guys. Thank you for watching. See you on my next video.